What's up mga bro? So ayan, balik collection tayo, no? Itong mga ating mga coins. Ayan. So ito po ay mga coins na uh, U S A at saka ano, yung sa Amerika at saka sa uh, dito sa atin sa Pilipinas at sa meron din tayo sa ano uh, ibang bansa na British. Ayan. So ito yung ating mga collection na ano, ayan. So yan po yung mga na-collection natin. Ayan. So marami pa pong kulang. So pag may pera tayo uli at tayo makakabili uli. Ayan. So ang sa ating lang po ay collection lang. Hindi po tayo collector na talagang kailangan ng ano, ng napakagandang uri o napakagandang mga ano na pwedeng i-resell. Ayan. So ayan, meron tayo rito mga ano, mga coins na ano, ayan. So ito po ang rare coins, no? Ayan, penny. One penny. Ayan, no? Ayan. So iba-ibang klase po yan, no? Ibig sabihin, isang bansa po yan, pero iba-ibang old coins din nila. Oh. Ayan, may mga rare na dyan. Ayan, ito yung mga bago. Ayan, mga pound. Ayan. So, magkakaiba po ano yan. Meron din tayo rito yung mga nasa atin dito, yung mga coins natin. So, tatlong box po yan. Ayan. At ito po yung sa atin, yung mayroon tayong five, mayroon tayong ten, at may twenty na coins natin. Okay, ayos. So, umpisahan po natin dito. Ito na po yung sinasabi ko na coins natin na, na collection. So, yung po mga ibang nangongoleksyon, no, kung wala po kayong mga ganito na, kasi po itong mga nasa akin, eh, ano po, uh, may semi-hard to find na, at saka ano, at ito po ay, ano, uh, slightly used lang. Talagang kumikinang pa ho sila. Ayan. Talagang, ano po yung mga yan, ano, makikita nyo naman po. At, ano po sila, semi, ano lang sila, slightly used, kumbaga. Ayan. So, marami po tayo dyan, mga iba-ibang uh, year. Ayan. Ito po ay five pesos, ano. So, Kung kayo po ay nangongoleksyon mga bro, at paki-comment lang po sa ating page, no? At same name lang po ang ating page, Kong Jay Vlog po ang ating page. Kung kayo po ay naghahanap ng coins na five pesos na wala pa kayo, ayan. So, kung mayroon po tayong available dito sa atin, at mapag-uusapan po natin yan. Ayan. So, marami po yan yung ating coins na five na slightly used lang. Ayan. Talagang kumikinang pa po sila. Kumbaga, eh, hindi siya ganun ka-quality talaga, pero quality naman. Ibig ko sabihin eh, okay naman yung ano, talagang slightly used lang siya. Ayan. Baka po may hinahanap kayong wala pa sa mga na collection nyo. Eto, mayroon po tayo rito sigurado. O kaya siguro na kung yung hinahanap nyong year, meron ho tayo siguro dito. Ayan, sa mga kagaya kong nangongoleksyon, ano, ito po yung ating mga collection na five peso, slightly used at ma medyo okay na rin na hindi rin ganun ka-quality. Pero kung hinahanap nyo ang year, baka ho mayroon tayo rito. Ayan, sa mga kagaya ko nangongoleksyon. Slightly used. Kumbaga talagang makikita mo, kumikinang naman talaga. Ayan, yung mga ibang ano natin. Ito naman ay ten, ten pesos, no? So, ito po yung mga ten natin. Ayan, kung may hinahanap po kayo dyan na year o kaya yung mga wala pa kayo, yan, mga ganyan na klase na ten, yung mga magkakaibang ano, slightly used po mga to. Ayan. At dito naman po yung mga regular ano natin. Ayan. Meron po tayong semi hard to find dyan ng mga two thousand sixteen, two thousand eight. Ayan, marami po tayo dyan. fifteen. Ayan, marami po tayo dyan. May mga slightly used lang. Kumikinang po talaga. Ayan. So, sa ating mga kagaya natin na nangongoleksyon, ano, paki-message lang po ako sa ating page kung may hinahanap po kayong uh, ten peso na ten pesos na coins na ano, uh, year. Baka po may available sa atin, uh, mapag-uusapan po natin yan, ano. Ayan mga bro, mapag-uusapan natin kung anong date ang hinahanap nyo at tingnan ho natin. Ayan. Ayan, marami po tayo dyan na iba-ibang date, year, kumbaga iba-ibang year. So, andyan po kung anong hinahanap natin. Baka sakaling may available sa atin. Ayan, paki-message lang po sa ating page.
Ayan. <coughs> Excuse me po. Ayan, naubo tuloy ako. Ayan, ayan. Ayan, mga two thousand sixteen at saka two thousand eight, medyo uh, semi-hard na rin. So ito po ating mga twenty din, ganun din, ano. Uh, Isla Elius. Kumbaga, makikita mo talaga yung quality ng barya. Ayan, kumikinang talaga. May mga mangilang-ilan tayo rito. O, may sampu siguro yung sa atin dito na talagang hindi pa gaanong nagamit. Ayan, kumikinang talaga. Ayan po yung ating mga twenties. Ah. Baka po may hinahanap kayo na year, no? Gaya po ng sabi ko kanina. At may mga stock po tayo rito. Ayan. So, ayan po yung ating mga collection. Actually po, yung mga collection pa natin na naka cellophane, ano, yung mga coins natin, mas marami po yun. Sa susunod nating video at ipapakita natin mga marami nating coins na iba-ibang klase, no? May mga rare, may mga common, may mga ano, kumbaga collection lang. Collection po natin mga yan. Ayan. So, thank you so much po sa panonood nyo at sa suporta at sa mga viewers po natin at mga dating subscriber po natin, ang mga bagong subscriber. Uh, thank you so much po. Uh, at <clears throat> uh, in-appreciate natin, natin yung mga ganyang klaseng ano, yung pagbibigay ng suporta sa ating channel. Ayan. Huwag kayong mag-alala at pag sakaling na ano natin yung channel natin at hindi po lang ganyan ang ating may video at marami pa po. Ayan. So, thank you so much po sa suporta sa ating channel. Ayan. Sa mga kagaya kong mga collection, mga nangungoleksyon. Ayan. Mga bro, suportahan natin ang isa't isa. Ayan. Kahit ano pong kinukoleksyon natin, uh, magsuportahan po sana tayo para sa ganun, eh, masaya ang bawat isa. Ayan. So, thank you so much po ano, uh, sa pagsama nyo sa ating ano, uh, pangungoleksyon. At uh, ito, yung ating naipakita na ano. So, isusunod po natin, ano, nabalik tayo sa ating collection. Susunod natin sa mga ibang araw ang ating mga ibang collection na barya. Ayan. So, thank you. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan. So, Sana po ay nakapagbigay ng konting ano ang ating video ngayon. Ayan. So sa ating mga kabrother dyan, ayan. Uh, salamat sa suporta. Ayan. At mag-ingat po tayo lagi. Ayan. God bless po sa ating lahat at ingat po ang bawat isa. Ayan. Salamat po sa panonood nyo. Ayun. Thank you, thank you so much. So, ayan po, ililigpit na natin ang ating mga naipakitang coins, no? So, hanggang dito na lang po muna at uh, isusunod po natin sa ibang video yung ating mga ibang coins. Ayan. At magsisimula uli tayo dito sa ating collection uli. Ayan. So, ayan. Thank you, thank you so much. Ayan. Okay. Ayos.